Paulo, kahit konting tulong lang, gagamitin ko lang sa pagpapagamot ko. Wala na ako ibang malapitan. Anong tulong kailangan mo, kuya? Kung pera, kapos din ako. Marami din kaming gastusin. Na-hospital yung pamangkin mo. Kaya, nagigipit kami ngayon. Kahit konting tulong lang, hindi naman ako nanghihingi ng malaki. Gusto ko lang magpagamot para kahit papano maduktungan ang buhay ko. Alam mo, kuya, dapat hindi ka na pumunta rito eh. Bakit? Nandidiri ka na ba sa akin? Dahil sa may H I V ako. Kuya, bakit? Bakit ka nagkasakit ng ganyan? Hindi mo man lamang kami binigyan ng kahiyan. Anong pinagagawa mo, kuya? Bakit? Binenta ko ang sarili ko. Pinaggamit ko ang sarili ko. Para mabuhay ka. Para mapag-aral ka. Wala akong pinag-aralan. <laughs> Paano ako makakahanap ng magandang trabaho? Hindi sapat ang kinikita sa pagtitinda lang. Sidewalk vendor lang ako. Minsan hinuhuli pa ng pulis dahil sa illegal na pagbebenta sa bangketa. Kaya napilitan akong kumapit sa patalim. Para mapag-aral ka, para mabuhay ka. Matupad mo ang gusto mo, ang mga pangarap mo. Nagrelasyon ako sa isang mayamang bakla. Ginamit niya ako. Sa madaling salita, parusa niya. Kapalit ng malaking halaga. Yun ang ginagamit ko para pag-aralin ka at buhayin ka. Ngunit gumagamit pa rin siya ng iba't ibang lalaki. Nahawahan siya ng H I V.
At naawaan niya rin ako. Ginawa ko yun dahil mahal na mahal kita. Ayoko mahirapan ka. Ayoko hindi mo matupad ang mga pangarap mo. Kung ayaw mo ako tulungan, hindi wag. Hindi na kita pipilitin. Sana magtagumpay ka sa buhay mo. Paalam na sa'yo, Paulo. Kuya. Kuya. Buti nakarating ka, Paulo. Hindi ka na naintay ng kapatid mo. Alam mo, mahal na mahal ka ng kuya mo. Sayang, hindi siya naipagamot. Yung H I V niya, naging full-blown na AIDS na. Kaya, ayan na siya. Patawarin mo ako, kuya. Patawarin mo ako. Salamat sa mga nagawa mo sa akin. Pero sa huling sandali ng kanyang buhay, Paulo, ikaw ang nasa isip niya. Mahal na mahal ka ng kuya mo.